Magpahigayon og regular nga simulation exercise kon Simex ang kapulisan sa Davao City Police Office kini aron masukod ang kapitik sa mga otoridad sa pagresponde kung ugaling adunay hulga sa kalinaw sa Davao City ug ang reaksyon sa katauhan sa pag-apply sa culture of security. Sumala ni Police Captain Hazel Tuazon ang spokesperson sa DCPO nga matag istasyon adunay surprise ang mga Simex. Ang ato ang Simex yung nagiging pahigayon diri sa Davao City, sir, is ato ang ihangyo ang ato ang mga katauhan nga kung naamay mga traffic sir no especially at ato ang Oplan DDS Davao Defense System magi pahigayon natay mga surprise uh, checkpoints mga SIMEX nga mahitabo diri sa Davao City para sa pag-alerto sa mga tao nga naa diri sir no kung naa ba sila yung makita i-report ba nila dayon sa ato ang uh, police station para sa diha sir kung mo responde ato ang kapulisan kung naa may kakulangan sa pag pagresponde sa oras at least ma-improve sa ato ang kapulisan sir ang paglusad ng mga Cymex gimando sa Police Regional Office 11 nga gisugdan nitong Nobyembre 28, 2023 sa pagpahugot sa seguridad sa syudad karong holiday season. I-assess ang performance sa mga pulis atol sa Cymex. Gihangyo sa kapulisan ang pagsabot sa publiko kung do may pagkadilatar og paghuot sa dagan sa trapiko tungod sa gipahigayon nga Cymex Nakabahin sa security measures sa Davao City aron masiguro ang seguridad sa katawhan ug aron malikayan ang posibleng mga kagubot hilabi nga gilauman ang pagda pagdagsang sa mga tao sa syudad tungod sa ginahimong mga aktibidad subay sa pagsaulog sa Pasko Fiesta. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.